Nung nakaraan, napahiya na ako sa umis ko, nakita ka.
Oh.
Lapag mo ako sa malayo. Ano? Hindi, sabi ko, doon na ako eh.
Ngayon, ihatid kita hanggang...
Baba mo na ako ya.
Ihatid kita hanggang mismong gate.
Ayoko dito.
Ayoko dito.
Baba, baba, tatalon ako. Huwag mo na ako susunduin ha.
Paano, bilis na.
Huwag mo na ako susunduin.
Pumasok ka na.
Wait lang. Huwag mo na ako susunduin ha.
Bilisan mo na.
Huwag mo na ako susunduin. Ha?
Pasok ka na doon. Time check. five fifty-one A M Hatid natin sa school si Y G. Bibiglay natin. Shh!
Oo, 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 oo. Ba't mo ako ulit atid?
Ano ba't mo ko ihatid? Siyempre ihatid kita. Ba't ba't Oh.
Nung nakaraan, napahiya na ako sa umis ko, nakita ka.
Oh.
Naman, at saka wag mo na ako atid ah. Ay, tatandaan mo ah.
Oh, huwag mo ko ihatid. Ano gusto mo? Huwag kita bigyan ng baon. Ano?
Sige na nga, sige na nga.
Ano? Ito ka nang ina mo pag... pag...
At saka, oh sige, bibigyan mo ako baon ngayon.
Makinig ka, makinig ka. Kami ng mga bata pag ihatid kami ng magulang namin, masaya pa. Ikaw lang ba tayo magpatid?
Sige, ge, ngayon, pagbibigyan kita.
Oh.
Wag mo na lang ako sunduin. Wag mo na ako sunduin.
Sunduin. Ihatid mo na kita, mamaya mo na isipin yung sunduin.
Hatid mo ako, ilapag mo ako sa malayo. Ano?
Tumigil ka. Tumigil kasi.
Ulo, wait lang yung ano ko, yung ano ko dun.
Ikaw. Kunin mo na. Malilate ka na eh. Puro ka porma eh. Bilisan mo. Bilisan mo. Mga homies mo, kukutongan ko yun.
Uy, sabihin kita sa mga omis ko ah, pag binugbog ka nun.
Bilisan mo na. Ikaw, ikaw lang kilala kong hinahatid na. Galit pa.
Naman.
Gumigising ako na maaga eh.
Napahiya ako sa umis, mga umis ko eh. Ikaw pa naman mapahiya sa mga umis.
Tumigil ka.
Tapos, ano mo, ihatid mo talaga ako sa malayo ah. Di mo ako inatid ah. Malayo ah, malayo.
Abang ako teacher mo na malayo.
Ah!
Mm, ano ko?
Sabi ko malapit lang, ba't nandito ako?
Nakaraan na isama ko ha, hindi bigla ka nawala ha. Ngayon, ihatid kita hanggang...
Hindi, sabi ko doon na ako eh. Baba mo na ako ya.
Ihatid kita hanggang mismong gate.
Baba, baba, baba mo na ako ya.
Hindi na uubra sa akin yung Y G.
Baba mo na ako.
Ihatid kita mismong gate.
Ala, ayoko dito ah.
Mautak ka ha. Ano, ayoko dito.
Ayoko dito.
Ayoko dito.
Baba, baba, tatalon ako.
Oh, sige, subukan mo. Subukan mo.
Tatalon ako.
Ayun o, dyan yung school mo. Bumaba ka na. Baba na! Lang, tayo mo.
Sabi ko doon ako ah, malayo ako ba?
Tingin lang ako.
Huwag mo na ako susunduin ah.
Baba na, bilis na.
Huwag mo na ako susunduin.
Pumasok ka na.
Wait lang. Huwag mo na ako susunduin ah.
Bilisan mo na.
Huwag mo na ako susunduin. Ha?
Pasok ka na doon.
Sige, huwag mo na.
Bilis, pasok doon sa gate.
Huwag na, huwag na.
Ano mo, alam mo, makakaligtas ka sa akin ha. Jericho! Tara na, uy. Alas dose na. Sunduin natin si Y G. Tara na, uy. Tulog lang saglit. Ayun, alas dose na. Sakto. Bilisan mo, uy. Oh, mamaya magalit yung boss natin eh.
Nakakaligo ko lang.
Hindi natin sinusundo.
Mamaya may kalokohan na naman ginagawa doon. Tara, sunduin natin si Y G guys. Tara, dito tayo magpark para hindi tayo kita.
Tara, tara, tara.
Kasi pag, pag masyado tayo malapit nagpark, pukin ng ina, nakikita agad tayo nun ni Y G, no?
Oo nga eh. Lagi nakakatago.
Di, at saka para nauhuli natin.
Oo, nakakatago lagi.
Dito tayo.
Wah!
Oh.
Bata mo ba yung nakakulay pulang bonnet?
Ano?
Batang mo ba yung nakakulay pulang bonnet?
Oo.
Bonnet, durag yun.
Oo, yung nakadura.
Bakit?
Nung Biyernes, umutang sa akin yun.
Kailan ba?
Ba't umutang sa'yo?
Alaga eight hundred, delivery mga bata.
Ano?
Umutang eight hundred.
Delivery mga bata. Oo, alaga.
Halagang eight hundred sa mga bata?
Oo. Sa'yo ko raw kunin eh.
Ano?
Sa'yo ko daw kunin.
Ang tibay naman ng mukha ng bata na yon.
Uy, wa, bayaran mo ako ilang araw na yun. Hinahanap ko sa subdivision, hindi ko makita.
Ano? Teka. Hoy, Y G!
Y G oh.
Oo.
Halika rito!
Uy, kaya ba? Ba't mo ako susunduin ulit? Sabi ko, wag niyo na ako sunduin eh.
Ano ba? Hoy, sinabi na ito ni, ni, ni Scramble. Eh, kilala ko to, nag-i-scramble to eh.
Oo.
May utang ka daw eight hundred.
Uy, wala akong utang eight hundred dyan. Uy, wala.
Baka umutang ka sa akin.
Ah, ikaw ah, huwag ka sinungaling ah.
Umutang ka sa akin.
Shh, uy!
Huwag ka sinungaling ah.
Laki-laki mo naman umutang.
Huwag ka sinungaling.
Uy, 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 shh, uy. Hindi nagsisinungaling to si Gian. Umayos ka,
Oo.
Eh, sinungaling eh.
ayusin mo ugali.
Ito naman agad, sinabi agad.
O, kita mo, aamin ka rin. O, paano, ano bang babayad mo dyan?
Hindi, magpapasikat mo na sa mga miss ko, bibigyan ako nun.
Kung papasikat.
Oo nga, promise.
Oy, Gian, babayaran ko yun ha.
Oo, tara dito.
Halika nga rito.
Mm,
Halika rito. Doon, doon ka, doon ka.
Umutang-utang ka.
Doon ka, makulit kang bata ka.
ano yun?
Halika.
Eh, kaya nga.
Ano?
Magpapasikat lang ako, nagpasikat lang ako sa mga homies ko.
Oh.
Mga twenty katao yun eh.
Tang ina mo, twenty ka tao nilibre mo. Napakakupal mo naman ba? Tapos sa akin mo pa babayaran?
Mm.
Sumakay ka na nga.
Wala akong pera eh, malamang.
Naumis-umis na umutang ka.
Sumakay ka na.